Good morning guys. So mag-almusal tayo, itlog saka to. Maling. Tapos adobo. Hmm? Okay. Tapos may tosino, ah, tosino, ah. Mm, ha. Oh. Mm. Tosino yun, tosino. May hotdog. <laughs> Saka may kape. Kape tayo. Mm. Sarap ng kape. Kanya ng itlog. Mm, itlog. Mm, sarap. With adobo. Mm, sarap. Siyempre, hotdog. Mm. Mm. Mm, sarap. Siyempre, maling. Oh, maling. Mm. Hindi rin mawawala sa akin ang sinangag na kanin pag umaga. Yun yung ano, kinala- kinalakihan ko na, ano, laging ginagawa ng magulang ko, father ko at mother ko. Pag umaga, pag nagluluto sila, ano, luto sila ng sinangag. Yan. Kape. Sarap ng kape. Hmm? Ha? Siyempre itlog. Mawawala. Hindi mawawala. Hmm? Hmm. Nawala yung tosino ko. Hmm. Mm, sarap. Mm. Sarap din tong adobo ko eh. Alam nyo na pag Ilocano magluto. Masarap. Mm. Diba? Pag Ilocano magluto kasi masarap. Mm.
Mm. Kape. Harap. Good morning. Uh, almusal na kayo dyan, guys. Mag-almusal na kayo sa inyong bahay.